Hey, what's up guys? Ngayon may pupuntahan tayo magagandang lugar guys sa Bongao, kung saan matatagpuan ko ang aking mga kapatid doon guys. Kaya hinihintay na po ako. Kaya ngayon, sasakay muna tayo. See you there!
Otak cuma ponong deng rencana. Macam model ini memang pacar tara guna. Cis, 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 fajar skali. Cis, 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 memang fajar skali.
Nasib maka cuma pas-pasan. Apa memang ini takdir?
Ayun na nga guys, palabas na nga ako dito sa Port Bongao guys. Ayun, arrival. Ayun guys, lumabas na ho yung mga tao guys, nasakay sa barko guys. Yun oh. At dito guys, pupunta na kami sa aming paroroonan kaya sumakay kami ng tricycle. Ayun, napagitna pa yung baka. Naku po, kung sa amin yan, quits, karne yan. At ayun na nga guys, welcome to Budjang Tawi-Tawi, Dalagang Tawi-Tawi guys. Kaya ayun, ito po napili namin na matutuluyan dahil ito ang malapit sa aming puntahan guys. Kaya ayun, dito pa talaga kami nakapunta sa beach resort para easy na maligo papunta sa aming paroroonan.
Tayo ano to? Budjang Tawi-Tawi Beach.
Kung sa ano pa yan, Dalagang Tawi-Tawi.
Ang layong piknikan natin dito sa Tawi-Tawi.
Oh, dula ka ninyo ba?
At dyan po tayo pupunta, guys. Yan yung mataas na bundok na yan, guys. Yan yung pupuntahan natin. Yan yung target. Kaya dito muna tayo magstay, malapit lang. At ito lang ang malapit na higaan dito. Magaganda talaga ang mga rooms dito, guys. Aircon. Yan, maganda na nga ang loob. Tingnan mo, guys. Tapos may CR pa. Tingnan nyo. Tingnan nyo sa loob, guys. Yan, ang ganda, guys. Oh, pwede ka dito maligo pagkatapos mo maligo sa dagat, guys. At matutulog muna kami ngayon, guys, dito sa aming higaan, no? Dito kami higa. Dito, guys. Siyempre, saan kami matutulog? Hindi sa higaan talaga, guys. Kaya ayun, no, bukas na lang aabangan natin yung pagpunta natin sa bundok kasi hindi natin alam kung ano, uulan ba o hindi kasi pangit talaga ang araw ngayon, guys. Yung kalangitan, guys, meron talagang mga storm. Ay, storm, yeah. Pero guys, mas pangit yung mukha ko kaysa kalangitan natin, no? Kaya hindi natin pagkakaila yan. Ayun na lang po. See you there.